At dahil may pasok na bukas, tara samahan niyo muna akong mamalengke. Dito nga pala ako mamimili sa Aoki. At alam niyo ba, pagpasok na pagpasok ko pa lang, eh tingnan niyo naman, napakamura nito. Tingnan niyo, oh, ang mura ng ampalaya, 'di ba? 98 yen lang and sobrang laki niya talaga, oh, 'di ba? Sa sobrang mura niya, eh bumili na nga ako ng dalawa. So ayan, at ito nga, nag-ikot-ikot pa ako kasi nga meron akong mga nakalista na baka makalimutan kong bilhin. Pag hindi kasi ako naglista, eh talaga namang ako'y makakalimutin. Hindi ko na alam kung ano yung mga bibilhin ko pag ako'y nandito na. So ayan, buti na lang naalala ko yung kosho or paminta. At kumuha na nga ako ng dalawang paminta para may extra na rin. So ayan, at kumpleto na nga yung mga nasa listahan ko. At ito nga, napadaan pa ako dito sa merong collagen. At kahit wala siya sa listahan ko, ay bibili na rin ako kasi nga mura siya ngayon. Mauubos na rin kasi yung nasa bahay, kaya kukuha na rin ako ng isa. So ayan, add to cart na natin yan. Hiking kasi umiinom na talaga ako ng mga ganito kasi syempre nagkakaedad na tayo, so maganda siya sa balat. At marami rin kayong makikita rito na mga supplement na pwede nyong pagpilian. So ako, yun kasi talaga yung lagi kong iniinom, and itong vitamin C. Kaya naman, kukuha na rin ako nito. Syempre, para may partner siya, 'di ba? So ayan, at ito nga, nakita ko pa tong isang vitamin C na to na hindi ko alam kung bakit parang mas mura siya. So ayan. So ayan, at chinek ko nga pareho at na makita ko nga, eh talaga naman pareho lang naman pala sila. Ang pagkakaiba lang pala nila is itong lagayan. And ayan, ito na lang yung bibilhin ko para pag naubos, mas madali siyang itapon. So ayan, add to cart na rin yan. So ayan, tapos na nga tayong mamili, kaya let's go! Magbayad na tayo para makauwi na tayo. And bukas ay may pasok na naman. So mata ashita ganbaro ne! Gusto ko lang ulit mag-thank you dun sa mga nagpapadala at nagbibigay sa akin ng star. So thank you so much. Sa mga hindi pa naka-follow, pa-follow na rin. Babu!